Alright, ayan. Mag-ayos-ayos tayo sa decoration ng happy ng birthday girl.
Wala, kailangan ng ano.
O, diba? Kakarating lang namin, guys. Asa ng balon, ihip-ihipan na lang natin.
Kaso kailangan ito ng ano, pam.
Hindi, hindi, hindi. Kwan lang yan. Kwan lang yan, dikit lang.
Dikit, dikit lang to.
Oo, dikit lang.
Kahit hindi na magbalon. Balon naman yan.
Hindi, pwede balon, dikit lang din.
Ah,
Wala, hindi ma... Uy.
wala nga yung pam.
Ano naman, kailangan ko ng...
Hindi, dikit lang to.
Hindi, balon yan.
Hindi ito balon, dikit ito.
Balon yan, ate. Balon yan, ate.
Kasi pag ano, may ano siya, may pambomba. Dikit lang sabi ni ano, ng kwan.
Ito, oh.
Ah.
Bombahan mo siya dito para magbalon. Ito siya, oh.
Hindi, wala akong pambomba. Wala oh.
Kaya nga.
Tapos idikit kasi ano to eh.
Oo, balon to.
Kasi ito yung ano niya, oh. Ito yung...
Hindi, wag na lang natin bombahin. Ganyan na lang. Dikit na lang natin siya.
Oo.
Oh, sige, dikit-dikit na lang kasi wala nang oras. 4 hours lang eh.
Oo.
Oh, paano? Saan tayo didikit?
Ay, parang kanina. May upuan ba dyan? Para, paano ba sa akin? Nasa may packing tape ka?
Meron.
Ito, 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 ito. Gunting.
Meron.
Kung magdikit ng ano.
Kasi mag-liter is to eh. Mag-shift to na mag ano eh.
Kaya nga, ano yan.
Dapat may bangko tayo. Idikit natin.
Ay, kung sala, di ba? Ito muna sa
Ano itong babad
Ay, hindi naman kasya talaga. I-ano ko na lang dito.
Paano to? Sige, ikaw muna mag-ano.
Dikit natin.
Ikaw muna mag-ano ito.
Dapat dalawa ang maghawak.
Oo nga, hawakan natin.
Kaya happy birthday to eh. Tapos ito.
Hindi, oh. Ano lang to? Banner lang to.
Yan natin sa taas eh.
Ganyan. Pa ganon.
Tapos yung design natin. Tapos happy birthday sa baba.
Ganon.
Kaso wala tayong patungan.
Mm-hmm.
Eh, ang tatangkad natin eh. <laughs> Ay, masking tape, masking tape. Ayan, ayan, ayan. Si ate kasi mas matangkad siya. Oh. Sige, ibigay mo na lang.
Eh, double-sided to, be. Doon sa ano niya, sa likod niya. Paano ba yung dinesign mo?
I-ano mo.
Ganon?
Diba parang pataas dyan, tapos pababa dito.
Ano, magbabalon pa ba ako? Ano?
Oo.
Hindi, dikit. Magbalot ka kahit ilang piraso lang.
Mag-ihip-ihip ka na lang. Ayan. Tapos,
Para yung gano'n natin, oh. Ayan, yan, yan, yan.
ayan.
Yan. Pantay ba?
Ayan.
Pantay naman ano.
Mag-ihip-ihip na lang ng balon. Paano to? May ano na siya pala.
Yung, asan yung happy birthday mo?
Wala kang yung,
Dito na lang yung happy birthday sa baba.
Meron na dyan. Ayan, nandyan.
Ito na lang sa baba. Kasi sa taas natin. Ganun na lang natin yung balon mo, Met. Dito ako sa dulo.
o bakit may laman dun sa loob?
Eh, ewan.
Hindi, ano lang yan. Design niya yan.
Eh, yung iba wala.
Isa pagaan na ganito. Doon sa dulo. Ganun natin.
Oh.
Wala ba yung panusok nito?
Sukin mo doon sila. Kung nagsabi ka sana, Met, meron na ako doon pambumba pa eh. Laga, laga ko ba?
Luka-luka ka? Ayan, medyo ano, medyo maganda-ganda. Dito muna sa ano. Ano ba ito?
Roll nito.
Eh, wala na. Hindi naman na ito useful na. Hindi na yan gagamitin.
Sabi mo hindi na. <laughs> Sabi mo hindi na ididikit.
Bahala ba? Ano ba ga?
Idinidikit mo kanina, sabi mo hindi na. Hindi kasi gold lang din naman to, hindi makikita yung design.
O, siya, sige na. Ang pait ng ano ko ah.
Magbihis ka na, bebe?
Mabilis na ba ako?
Oo naman.
Oo. Bihis ka na, kami na bahala dito.
Doon sa...
Bihis ka na.
Gusto mag-shower.
Hindi na ako mag-shower.
Bihis lang ah. Hilamos lang kayo maghugas ng ulo.
Bihis na lang ako.
Ay, hindi natin na.
Tingnan mo nga yung bra ko.
Bakit?
Dito pa.
Kasi yung bra ko binili, hindi pa pangit. Eh, sabi ko, bahala. Tapos kayo na bahala mag-display na natin ha. Food natin ha.
Sure, no problem.
Okay.
Hola, you change your clothes na.
Okay, dyan natin lagay sa baso, di ba?
Oo, bahala ka na. Teka nga muna. Tingnan yung damit ko.
Wow, golden, yellow.
Taba-taba, taba-taba natin dun, oh.
Kung gusto nyo may posporo para dyan. Tsaka ano, yung damit ko is nandito.
Naka-live ba di? Han samot, video lang samot mo?
Video. Pang-upload ko yan sa YT.
Ihi muna ako. Bahala na.
I-live mo na.
Eh, yung isang CP, kaso walang, ano, walang,
May wifi naman dito yata ah.
May?
May wifi sila, di ba?
Oo, ano yung mga ano, tingnan mo yung ano, wifi. Baka may wifi nga dito.
Meron sila.
andun kay, ano, eh, kay Sis Claire yung part, nandun, siguro.
Meron silang wifi dito. Eh.
Sige na, amin na.
Nalulula akong tumingin doon sa baba.
Tingnan mo. Tingnan mo kasi ulo ko. Kaya pala ako hanap ng hanap. Nandito pala yung panty ko at saka medyas ko.
May lagay pala to, may nakalagay pala to sa loob. Biglang pumasok na lang sa ngala-ngala.
Pero nga napaihi ako ah.
<laughs> Oh, Mami Jen, ang pepet ko galing sa Saudi noon.
Ha?
Tapos ang taba-taba, oh. Tingnan mo sa
Met, ako birthday ko rin, Met, pero wala akong ano.
Wow, happy birthday!
Aya, happy birthday to all.
50 years old.
Magka-birthday kayo ni Mami? Birthday mo ngayon?
Hindi. Sa ano pa?
Asa next year pa? O sige, dito tayo.
Ano next year? Hindi mo, ayaw ko yun, hindi.
Ha?
Parang may butas.
Doon lang sa may sa parko. Para masaya.
Live ba yan?
Para makakanta ng video okay.
Oo. Pwede naman mag-ano dito.
Ang bawal marami dito, di ba?
Bawal ang alin. Ihi muna ako.
Bawal marami.
Wala.
Okay lang yan, nakaano naman tayo ah.
Gusto niyo maligo?
Walang ano, pamalit eh.
Wala kaming dalang damit.
Sa park na lang.
Isa pang ganyan.
Doon ang gusto ko yung
Ano to, nakakabila pala to. May laman.
Siyempre, may laman yan.
Kailangan tanggalin eh. Tanggalin yung nasa ano, sa plastic ay sa
Ay, basurahan natin kanina.
tali.
Oo, mag-ano kayo ng basura.
Ay, basura mo sa Santa Cruz. Magpi-15 na ako, pero nandun na ako sa amin.
Baka kailangan mo din ng photographer, may kilala ako. Yes. Meron din makeup artist.
Wow!
Oh, sabihin nyo na.
Kilala ako.
Simple lang naman ang birthday ko kasi dapat uwi ako sa amin.
Ayun lang. Pag doon sa atin.
Sa atin. Uwi.
Pero mas maganda din dito. Tapos invite mo din kami. O, di ba?
Oo.
Di ba sa Olympic yun?
Hindi ko alam.
Baka nakarating ako dyan banda.
Hindi, ito yung sa nag-check up yung mga container ba na ano, yung mga, ano ba, cargo.
Cargo. Cargo yung mga, yan.
Oo. Oo, container box na cargo.
Ayaw niyang tumayo eh. Ganito na lang siya.
Ayaw niya tumayo, Diyos ko naman yan.
Hindi, tatlo. Pag anuin mo tong isa, yung, oh,
Oo nga, sa gitna yung puti. At saka yun oh, yung isa pa.
Ay, ang tanga-tanga.
Yan.
Andito pa pala, andito yung Y na isa. Baliw, nakaano na ako. Esh, what the? Ano ba naman, Day? Anong nangyayari sa'yo, Day? Hindi sila binigyan ng ano nito. May panusok din to eh.
Oo, tsaka yung ano.
meron dyan. Posible binili nga eh.
Wala. Wala akong nakita.
Di ba binili?
I unpack it.
Dito.
I didn't see anything.
Ano to?
Bahala na eh, basta madikit. Teka nga, basta. Is it okay?
Ah, wala.
Meron?
Kaya pala.
Pag nahulog ka,
Sabi ko nga eh.
Ano naman, nagpapakahirap ako sa'yo. Andito ka pa.
may basurahan dyan, Met?
Wala.
Ayun lang, baka walang nadalang plastic.
Ay, ang mga ganyan na lang. Ayun, oh, yung ano doon.
Masyado na. Yes. Ah, maliit pala ko. Hindi siya kasya. Pero sa'yo.
Ayan, guys.
2 oras na naman yung photoshoot ko eh.
Ilagay natin ang
2 oras?
Oo.
Wala.
happy birthday.
O di, pagkatapos ng ano, di, ano tayo, happy happy.
Oo, sige.
2 oras lang yan.
Happy birthday.
Di may make-up artist ka din?
Oo.
Oo. Sana mas nauna yung make-up artist mo.
Ano, lagyan natin ang balon isa-isa, hindi na.
Eh, bahala na sila.
Hindi na, ano.
Ganyan na kasi ano naman yung ano natin eh. Wala tayong... Ang ganda sana nito. Kasi paano yan?
Ganda kung mga para sa dami kong binili.
Hanapin mo baka may panumba dyan.
Pangit na yun.
Paano natin ikabit yan?
Hindi lumabas ang aking kagandahang bumper.
Kaya yung tatangkad na. Tama na yung balon natin, ano, masyado.
Tingnan nyo nga kung prinsesa na ako.
Oo!
Tingnan nyo, sarado mo.
Amin na.
Sana all.
Alam mo magkano lang to?
Ayusin.
100 something lang.
Ayusin mo.
Hi! Naka-live to?
Oo.
Diba? Ang ganda ng prinsesa. Ano kasya?
Di ba pa
Amin na, yan mo nga.
Kasya ba?
May tape yung kamay ko.
Saan?
Ayan.
Kasya.
Ito.
Hindi ba kasya? Tumaba ako? Hi! Asan na sila?
Naipit. May naipit yata, bebe.
Hindi, may video pala. Sige.
Asan na?
Medyo maliit lang pala. Pero okay na din.
Tuloy, tuloy ano ba? Ano, okay na ba?
Ayan.
Pang one room lang talaga na.
Oo, pang two people.
Sige.
Hmm.
Para
Upo, upo. Ito, lagyan na natin itong ano.
Dapat pala before 11 pupunta na kami.
Ano, okay na ba? Okay na? Pwede na ako mag... Lalo.
Pang short time. Pang short time. Ito na, ilagay. Asan ang pang ano mo ng lobot eh?
Walang pambomba.
walang pambomba.
Walang bomba. Walang pang.
Eh, sabi niya, dikit-dikit lang daw.
Pasuway si Ate Jean, sinabihan ko na.
Ano? Ha?
Sabi, dikit-dikit.
Ang pambumba mo ah.
Dikit-dikit lang daw to.
Hindi makikita yung ano.
Dikit-dikit na lang natin sa mga, kung saan-saan na lang natin dikit ang balon kasi nalubog siya.
Try mo.
Pwede ka doon mag-photoshoot pala sa labas oh. Ang ganda ng view.
Ha? Ha?
Ng swimming pool. Hindi nyo nakita?
Saan?
Yung swimming pool sa baba.
Mamaya ako papayag siya.
Eh, ang init-init.
Kung papayag yung ano, ay yung photographer ah. Aray ko.
Papayag yan. Ah.
Akala ko ba kasama mo?
Wala pa siya. Nasa MTR pa daw.
Ala, dapat mauna na yung ano, dapat yung makeup artist.
Siya nga mag-make up. Siya din ang mag-make up.
Ay?
Kailangan nakabihis na si ate. Pagdating niya, mag-make upan niya. Tapos pipicturean niya na. Pwede naman tayo ate kumain na.
Kaya nga.
Bago tayo mag-picture-picture, di pa nakaprepare yung ano, pagkain.
Yung pagkain nandito.
Ayan, oh, ilagay yung mga lagayan dyan.
Mamaya na, nalulubo ang tiyan natin pag sa picture tayo.
Unti-unti lang.
Kaya nga. Oo, unti-unti lang. Ano.
Ito ba eh, ano natin? Isip-isip na lang natin ito.
Okay na ba?
Paano naging 52?
Pangit ang bra ko binili.
Na, yung ano niya eh.
So, ang ano,
Hindi nataas na.
Ay, hindi. May straw ba kayo?
Wala pa akong make-up.
Bridal shower.
Straw. Pwede ganon.
Bridal shower.
Oo, ano. May sino maestro?
May straw kayo? May dalang straw?
Sarili lang namin dala namin.
Ay.
Iayusin natin yung pagkain.
Okay. Kami na mag-ayos.
Oo.
Ayun, oh, ayan ang lagayan, oh. Ayun, oh.
Sa baba na lang mga bag.
Itong balon.
Di na may lagayan ng baga.
Hindi natin
Hindi na.
Ayun, oh.
sayang.
Amin na yung ano, tape.
Ito.
Excuse, para naman.
Na ano yung...
Oh.
Hindi na sayang.
Yung tsinelas. Sino gusto ng tsinelas?
Chinelas na.
Oh. Oh, di ba?
Wala naman. Dito na lang damit.
Ay, oh, yung mga bag natin dyan, no?
Mga dami, mga bag dito.
Para ano, para may space tayo.
Oo nga.
Pwede na rin yung bag doon.
Ayun, oh.
Kasi
Lagay niyo yung bag dyan.
Oo nga, para ano,
Gutom na.
lagay mo dun yung cake. Tumjo. Sang-sang naman pala eh. Maganda naman siya.
Dapat dito sana.
Ang problema, hindi na kasya.
Ay, hindi, hindi.
amin na yung yellow.
Okay lang.
Hindi, baka yung ano na yun, eh, hindi pwede yung ano, mabigatan.
Hindi. Dito ka. Hindi pwede. Dito.
Isang ko ilalagay yung 50 kung may dito sa ilalim.
Ang mga bag. Dito na lang eh.
Ah.
Hindi mo natin pwedeng lumipad dun. Dito na lang.
Hindi pwede.
Ano natin eh. Ang laki. Tutungin sila ba?
Kung alin. Pwede sa gitna.
Yung
O ano?
Hindi, dito. Sa gitna na lang.
O, siya, sige.
Kaya mataas kami. Di ba?
Pag may bag dyan na.
Hindi natin naabot na tayo magkuha.
Yung bag natin, pinsan.
Ito na, meron dito.